Matagumpay na naisagawa sa Cauayan City ang kauna-unahang National Summit ng Project Watch o We Advocate Time Consciousness and Honesty, kung saan nagtipon-tipon ang mga guro, school heads at administrators mula sa iba't ibang lungsod at bayan ng Region two upang palakasin ang adbokasiya para sa pagiging maagap at matapat sa lahat ng gawain sa paaralan o komunidad. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Ginoong Gary Galutera, ang National Chairman ng Project Watch, sinabi nito na layunin nitong mapagtibayin ang kultura ng time consciousness at honesty sa mga institusyong pang-edukasyon. Binigyan diin niya na ang Project Watch ay hindi lamang kampanya kundi isang pamumuhay na kailangang maitanim sa kabataan. Ipinahayag niya na ang summit ay mahalagang hakbang upang mapalawak pa ang inisyatibang ito sa rehiyon, lalo na at napapanahon ang pangangailangan para sa mas disiplinadong paggalaw sa gitna ng modernong hamon sa edukasyon. Tampok sa programa ang iba't ibang plenary sessions, workshop at pagpapakita ng mga best practices mula sa mga paaralang matagumpay na nakapagpaunlad ng Project Watch. Nagpap- nagbahagi rin ng kanilang karanasan ang ilang speaker na nagsilbing inspirasyon para sa mga dumalo, partikular sa kung paano naiangat ng punctuality at honesty ang kalidad ng edukasyon at serbisyong pampubliko. Inaasahang magiging tauhan or taunan ang pagsasagawa ng National Summit ng Project Watch upang mas mapalawak pa ang saklaw ng adbokasiya sa buong bansa. Sa pagtatapos ng programa, nag-iwan ng panawagan ang mga tagapag-organisa na suportahan at isabuhay ang diwa ng oras at katapatan bilang pundasyon ng maunlad at matatag na lipunan. Ganito ang bahagi ng pahayag ni Ginoong Gary Galutera, ang National Chairman ng Project Watch.
Yung ating pong mga national winners ng Best Implementer School ng Project Watch. Actually, ito po yung advocacy program, flagship ng uh, J C I Senate Philippines. At ang ating pong partner dito ay ang ating pong uh, Department of Education, ang ating pong local government. Uh, actually, ito po ay eighteen years na namin ginagawa ito with the Department of Education and the J C I Senate, together with the local government, the D I L G, and the higher institution. Kaya naman po kami po ay tuwang-tuwa dahil sa muling pagkakataon ay uh, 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 sinamahan tayo ng mga uh, dignitaries from the Department of Education and uh,